Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman si ate ninyo sa harap ng kamera para magbigay na naman ng isang impormasyon na hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Narito po ang kanyang katanungan. Itanong ko lang po kung nilalabasan pa ba ang may edad na na babae. So, yan po ang kanyang katanungan. Maraming salamat po. Sana mapansin nyo. Yan po ang katanungan ng ating isang subscriber kung ang mga may edad na na mga kababaihan ay nakakaraos pa ba. So, yan po ang ating tatalakayin ngayon. Pero bago ang lahat, disclaimer lang po, ang impormasyong ibinibigay sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medikal. Maraming maraming salamat po. So guys, ayon sa mga eksperto, oo, may mga kababaihan na makaranas pa rin ng orgasm na tinatawag na kahit may edad na sila. Ang kakayahan ng isang babae na magkaroon ng orgasm ay hindi mawawala sa paglipas ng panahon. So ang ibig sabihin, kahit po mataas ng edad ng isang babae, makakaranas pa rin sila. Makakaraos pa rin, no? Hindi ibig sabihin dahil may edad. Dahil kahit naman siguro mga kalalakihan, kahit may edad na rin po sila, ay ganun din po sila. Depende na lang po kung merong mga karamdaman na hindi na talaga pwedeng mangyari yon. So, depende na rin lang yan sa individual. Bagaman maaring magkaroon ng mga physical, emotional na pagbabago na nakakaapekto sa sexual response. Ang ilang kababaihan ay maaaring makaranas ng vaginal dryness na tinatawag o pagkatuyo ng bulaklak, pagbabago sa hormone levels, o iba pang mga kondisyon na may kinalaman sa menopausal stage. So yan na po guys, no? Na ang isang babae kapag umabot na doon sa stage ng menopausal, minsan nagsisimula sa 40 pataas. So nararamdaman na nila yung tinatawag na menopausal, no? Na kapag, lalo na kung huminto na yung buwan ng regla nila, so nagkakaroon na ng tendency na yung vaginal dryness na tinatawag, no? Pero ganun pa man, gayon pa man, may mga paraan tulad ng paggamit ng mga lubricant, hormone therapy at pagkakaroon ng mas mababang Mas mahabang romansa ang ibig sabihin na makakatulong upang mapanatili ang kasiyahan sa pakikipagtalik. So ang ibig sabihin, marami pong mga paraan na kahit yun man ay nararamdaman ng isang babae ay marami pong paraan, no, sa tinatawag na vaginal dryness na tinatawag, na isa na yung lubricant nga o hormone therapy. Punta tayo sa isang doktor at pagkakaroon ng mas mahabang romansa bago po ang totoong pakikipaglabanan. So ang ibig sabihin, bago makipagtalik, kailangan muna na ng mahabang foreplay na tinatawag, no? Para ang isang babae naman, kahit naman siguro yan, gaano pa yan katuyo, pag na-stimulate ang kanyang mga masiselang bagay, ay talaga naman sigurong magbasa yan. So, yan po ang ating pagtuunan, lalo na doon sa may edad na kababaihan, mas maganda kung bago po ang aktwal na pakikipaglabanan, no? Alam nyo na yon, hindi ko na kasi dapat pa yan, no? Kasi talagang binabawal dito minsan yung mga salitang hindi man sa ibig sabihin na hindi maganda, yung pabalik-balik. So, alam nyo na yung labanan. So, sa ano yon, pakikipag siping, no? So, yan po ang ibig sabihin na meron pong mga paraan. Kaya kapag alam ninyo na may edad na yung isang babae at medyo sa tingin nyo nagkakaroon siya ng ano, yung pagtuyo sa kanyang bulaklak, marami pong paraan. Meron pong nabibiling mga lubricant yan sa mga buti-butika, sa mga butika, no? So, pwede po kayong pumunta doon at bumili para maibsan yung mga bagay na halimbawang hindi siya masasaktan. Kasi alam nyo guys, kapag dry po yung amin, ay talaga pong hindi po pwedeng ipasok nyo na lang biglaan yung ano, yung sa inyo, yung saging ninyo, dahil masasaktan yung babae. Kaya kailangan pa rin yung romansa muna bago ang aktwal na labanan para naman ganado ang isang babae at talaga namang magbabasa yung sa kanya dahil talagang yun ang kailanganin, no? Pero kung talagang hindi talaga makakayanan, yun na nga, pwede kayong bumili. Sa susunod, pwede na kayong gumamit o bumili ng lubricant, yung tinatawag na pampadulas, yun ang tinatawag na pampadulas. Kaya marami pong paraan. Kaya kung doon sa nagtanong kung ito po ang nagiging problema, madali po. Madaling madali po. Kaya 100% pa rin akong patutunayan ko na makakaraos pa rin ang isang babae. Yun na nga sinabi ko kanina, labas na lang siguro kung merong siyang karamdaman na hindi na pwedeng gawin ang mga bagay-bagay na yan, ay iba na pong usapan yun. Pero kung sa normal lang na usapan, marami pa rin babae ang nakakatapos, no? Hindi ibig sabihin na may edad na po ang isang babae ay hindi na po ginaganahan, hindi na po, anong tawag dito, hindi napupukaw. Ay hindi po, hanggat buhay ang isang <laughs> tao ay napupukaw pa rin yan. Yun nga lang kung anong mga karamdaman meron na hindi na talaga pupwede, ay mga doktor na lang ang makapagsabi niyan o kaya yung sarili niya talaga, no? So, hayan po guys, sana nakita mo ang vlog na ito at ginawan ko na lang din para sa lahat. Ginawan ko ng video para naman malaman ng iba at sa susunod kapag meron na namang ganitong katanungan ay meron na tayong video makikita niya. So, ayan guys, maraming maraming salamat sa inyong lahat at sa hanggang sa susunod, ang inyong lingkod, si Ate Estela ninyo. Bye-bye! Bye-bye!